Fresh na kaya ito? Nakakahiya naman. Ano ka ito? Parang mga usbong-usbong.
Ano kang ginagawa mo? Nananalamin ka?
Ano, dapat naman syempre ako'y may ano, maganda-ganda.
Eh, ayaw ka dong mananalamin sa itaas at di yan ka nagsasalmi sa salba.
Nagtitingin-tingin ako sa... Ala, inay, ako'y may ino-notice naman.
Oh, ikaw ano, ay, hindi mo naman siyasabi, malay ko.
Biga, ay, oo.
Eh.
Ala, kayo naman kayo sinasabi din eh.
Tsaka yung gayang bago humarap sa cellphone, sa salamin na harap.
Ala, hindi.
Ko po.
Maganda ng din eh.
Yun, ang sa akin, hinog na.
Nang totoo, nakikita nila kung paano ba mag-ayos-ayos ng ano.
Ayos.
Kayo naman kayo. Sabi din eh, saan ka nakakabili niyan, J. Fragrance na yan?
Diyos ko,
Pasend naman ng yellow basket, Queen ay.
hanggang ngayon hindi pa alam.
Aba, eh,
Ikatagal na nakalarlar sa iyong ano yan?
inay, dapat hindi kayo gayang magsalita.
Nana?
Aba, parang kataray. Siyempre, may mga iba na hindi napapano.
Hindi ako mataray ha.
Oh, eh, ibig kayo nagagayaan. Para kayo nang bababag.
Ay, talaga nang bababag. Ikaw nga.
Parang kala niyo gusto niyo laging sugudin aring nagpapanotice.
May gana masusugoy.
Dapat di kayo gayaan.
Ano? Garto sadya tayo.
Dapat eh.
Tayo mga Batanggenyo. Sadyang gayo manalita. Akala lagi ay galit. Akala lagi ay padagos.
Ay, ayusin ninyo. Dapat ay garnila ang eh, hindi kayo nagmana sa akin.
Ano?
Na mahinahon laang.
Ano? Kaya pala, ikaw nga di yan ang saksaka ng bangis.
Alay, ako'y mahinahon lang ho, inay. Ako'y, nako, talaga saksak ng bangis.
Dinaig mo pa riyan ang dragon.
Hindi, naku po, dragon daw. Siya, ay, kita niyo dapat garnila ang iyam. Bali ho, ang ano ho, nabibili laang sa dinay sa akin.
Ako, hindi ka pangkaraniwan.
<laughs> Ba, po karaniwan.
Hindi iyan ikaw.
O siya, ako aray, garni ho ako. Kay maniwala sa akin. Aray, nabibili dinay sa aking yellow basket.
Siya ka na. Dali mo riyan, kita'y maglilinis daon.
Ayan. Eh, hintay mo muna naman. Ako po, ang aking video eh, nauudlot na nauudlot. Sari-sari na inyo sinasabi. Eh, di na nga sa aking yellow basket, ano, mabibili ninyo. O, kaya pumunta kayo sa lahat ng Pure Gold. O, baka makikita nyo roon. Ang J Fragrance. O, kaya nga.
Sadya naman nakaroon.
O, eh, may minsan na nag-out of stock. Di ga ho, kay naman kayo, inay.
Siya diyan sa yellow basket pumunta.
O, di na sa yellow basket.
Kung gusto kung ayaw sa yellow basket mo, di sa yellow basket ko. <laughs> Oh, di ka?
Ayo, ay, yun ang ano.
Oh, nasa sa akin din eh.
Oh, meron din nga sa kanya sa yellow basket na iya. Eh di bale, ikaw na ang bahala kung saan mo gustong bumili. Ano, meron dong Adore, Charm, Glamour.
Gusto may parehas.
Ayan, sa J Fragrance. Tapos, sa J Spray, I Do Be With You, Love Fantasy. Oh, tapos sa palalaki naman, Wave, Blue Water, and Aquatic.
Gayat inay-ay mo ng lahat.
Abay, sadya! Ay, gano'n talaga pag nag-ano, syempre, eh, parang, Kainaman na kayo, parang maengganyo para bumili.
Digay pag nakita sa yellow basket, makikita na rin yan kung anong nakaroon.
Parang ako bumili.
Eh digay ni pagtining ni nakaroon na.
Hayaan nyo na. Huwag na kayo maingay. Paano bibili, are?
Sige, dali mo riyat, kita magwawalay. Nako, anay ka daw luka na, sabi ng kuya mo.
Ikaw ay parang luka na. Dahil di ka nagpapapuyot sa iyong mami ng maganda. Alam mo, ikaw ay girl. Dapat palagi kang pretty.
Ikaw ka nga'y girl.
Girl ka ga nga.
O siya.
May buhok ako eh. Yung mahaba buhok ko. Yung hindi mahaba buhok ko ay lalaki.
Oh, dapat.
Yung mahaba ay babae.
Ah, gayang.
Gaya. Eh,
Papaano ang ginagawa ng isang lalaki?
paano mag-ayos ang lalaki? Oh, alam na alam mo ah.
Ah? Ay, papaano naman kung babae?
Pag babae, ay ganyan mag-ayos.
Ah, gayaan? Ako naman hindi na gayaan.
Ayusin natin na rin, ayusin natin na rin.
Ang Ate Queenie gay na gayon din.
Sorry, sorry.
Yan.
Ganito talaga, yaman na tiis ganda ang tawag dito, be, ha?
Ano yun?
Hindi magtitiis ka para kay gumanda.
Tiis, magtitiis ka kasi maganda ito.
Ang taba ko na?
Kahit ikigabutan diyan.
Ano?
Ang taba ko na?
Kunyari, hindi ka nasasaktan, be, ha? Kunyari.
Oo, wag kang a-ouch ha, wag kang ngingibit.
Okay.
Kahit, naku po, Diyos
Kahit ikigabutan,
<laughs>
ko. Ay talagang,
wag kang ngingibit sa sakit ha.
yan, itawa mo na lang ang sakit, ha?
Yan. Tatawa ka lang ha. Kahit ikaw eh.
Bakit ikaw hindi ka pinupuyudan ng ayos ng iyong mama eh?
Ay kasi, panlalaki ang puyo ng mami.
Ah, panlalaki.
Ah, panlalaki ang puyod ng mami.
Sa'yo ay pambabae.
Ah, gayong baga.
<laughs>
Dapat eh, hindi pa yung buhok mo. Dapat lagi yan nakapuyod. Ha?
Tingin,
Tandaan mo. Dapat ikaw yung natututo na rin magpuyod.
alam mo ba sa CR ako kanina, ihi ako tapos hugasan ko ng hands. Kaya naglag yung mop.
Nalaglag yung map!
Yes, sabi, nagulat ako eh. Tuwa-tuwa.
Paano ang gulat mo?
Eh!
Ah, gaya.
Wow, pwede na itong artista.
Pwede ng artista ito. Paano ang happy?
Manong happy.
Ako, yung happy na may hawak na map.
Kunwari nagmamap. Kunyari nagmamap ka, yun ang eksena eh.
Kunyari nagmamap ka. Ayan. Paano yung galit na may hawak ng map?
Yung galit, yung pag hindi ka binibilhan ng ano, ng mami ng laruan.
Ko, gayaan. Naku nga ito. Papaano yung natutuwa na nagmamap?
Maging masaya daw. Oh.
<laughs> Ay. Paano yung sad na naghahawak ng map?
Paano malungkot?
Aiyak.
Pwede rin naiyak, pwedeng
Bawal ay ako.
Malungkot lang. Malungkot lang yung sad lang.
gayang sad mo.
Ang boring.
Ang boring daw.
Ay, boring. Paano excited?
Yay!
Yay! Nagmamap ako. <laughs>
Hindi naman na rin nagmamap.
Ay, sa ganda ng upuan, Ate Queen eh.
Yeah. Dine, dine, dine ka.
O, magpabili ka rin sa mami mo.
Upo, upo.
Doon ka mo mag-order sa yellow basket ko.
Yan. Oh, ang pretty mo na. Dapat lalagyan ka ng konti lang. Kukuha tayo ng konting lang. Ala.
Madami.
Napadami, napadami. Ulit, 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 ulit.
Sa mga nanonood, alam nyo baga, damit ni Queen na yan. Pero kasya sa kanya. Ganan siya kalaking bata.
Ulo na to eh.
Ulitin nga natin ito, be.
Huwag ka na magkumot, Vicky.
Ala, ako'y nilalamay.
Akin na, ariga, sabi ka din eh.
Ano na naman sinasabi?
Sali ka, ate, sa PBB po. Hindi ka rin magkukumot.
Hindi ako nilalamay.
Oh, yun. Ikaw din sumali sa PBB.
Ano ba? Eh, gusto ko nga ako sumali sa PBB. Eh, kaya lang ho, eh, ari namang inay, ako nagpapaalam na day yan.
Ano mo?
Eh, sabi naman ng inay, eh, di ako yaatungal na nangaatungal. Hindi kita makikita. Walang magkakamot ng likod ko. Oh, wala daw kakamot ng likod niyo sa gabay.
Hindi gayon.
Okay. Ay, ano naman?
Hindi naman sa walang kakamot.
Oh.
Hindi ako sanay nang ikaw ay wala sa aking tabi kapag ako'y tutulog.
Ay, naku po, inay.
Hindi ako sanay na hindi ka nakikita sa maghapon.
Naku po, inay. Eh, paano na kayo? Paano na ako papasok niyo sa PBB kung kayo gayaan?
Palisa ka na. Ang PBB naman inariyan laang sa mga banda-banda roon na pagka, ano, sa ngayon eh, hindi ko pa kaya na ikaw ay mawalay sa akin.
Kapag ano, 30 anyos na. Naku po, eh, paano pa kayo? Paano pa pag nag-asawa?
Mawalay sa aking paningin.
Ala, naku po, inay, dati unti-unti nagsasanay.
At, bay ka naman ako magsasanay.
Aba,
Eh basta saka na. Yung ganun may pagtatalunan naman natin.
maaari kang ganyan.
Nung isang araw lang natin yan pinag-usapan.
Naku po, ala, ay doon na nga ho, ay inay, dapat kayo unti-unti nagsasanay na. Abay, ang inyong anak ay nalaki, ang inyong anak ay nagdadalaga, ay dapat kayo ay medyo nagsasanay-sanay na.
Ano?
Eh, inaalpasan day yan. Oh.
Ay, hindi pa kita pwedeng alpasan.
Aba, alpasan niyo na ako.
Pagka ikaw ay marunong ng... Pag ikaw ay marunong ng maglaba, magluto.
Ala, inay, dapat hindi naman ganyan ang sinasabi ninyo.
Eh bakit?
Marunong ako. Marunong ho ako ha, inay.
Marunong ka ga?
Parang, ano ko, eh, pinapasama niyo naman ang image ko.
<laughs>
Eh, baka sabihin, eh, ako yung lang diyan sa panay TikTok, TikTok, bago ko hindi marunong sa gawain bahay.
Hindi, marunong naman, marunong.
Ay, yan, dapat, ay, naku, paano ako makakapasok sa bahay ni Kuya?
Babawiin ko na, marunong naman, marunong naman. Ay, basta ayaw ko. May lagi na. Eh, hindi ka pwedeng pumasok doon.
Kainaman na kayo. Asya, din.
Pagka ako'y, ano, yung, basta, baka nga.
Ano, haling na. <laughs>
Basta sa ngayon, hindi kita pwedeng payagan.
Ano? Basta tayo, ano, magpahinga na lang.
At ako'y iiyak ng iiyak pagka ikaw ay malayo sa akin.
Ako'y inaantok. Oo, wala ka kay Ma.
Alam naman, eh, doon, pumunta ka doon.
Ako'y nahihiya.
Hindi ka mahihiya.
Nahihiya ako kay Sir Charles.
<laughs> Sasabihin ko, katakaw ni Queen ay kakakain lang, ikakain na uli.
Ala, baka sabihin sa akin, ano ba ako?
Hindi ah, mababait ang mga yun.